Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ika-30 ng Agosto sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, lalo pang lumakas ang Super Typhoon Goring. Huli itong namataan sa coastal waters ng Sabtang, Batanes. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa 195 km per hour malapit sa gitna at mga pagbugsong aabot naman sa 240 km per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. Pinapaigting pa rin nito ang hanging habagat na nagpapaulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Inaasahang lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility ngayong gabi o bukas ng umaga. Ang binabantayan namang severe tropical storm na nasa labas ng PAR na may international name na Haikui ay huling namataan sa layong 1,560 km silangan ng extreme northern Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa 110 km per hour malapit sa gitna at mga pagbugsong aabot naman sa 135 km per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Sa kasalukuyan ay wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa at mananatiling malayo sa ating kalupaan. Inaasahang papasok ang bagyong ito sa PAR ngayong umaga o tanghali. Pag nasa loob na ito ng PAR, bibigyan na ito ng local name na Hana. Palalakasin nito ang hanging habagat na magpapatuloy ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas hanggang sa araw ng Biyernes o Sabado. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga paminsan-minsan o occasional na mga pag-ulan dulot ng hanging habagat. Pinapayo ng lahat na magbaon ng payong o kapote para laging handa ngayong panahon ng tag-ulan. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa 27 hanggang sa 28 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 34 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 14 hanggang 23 km per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ay ng latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.